Another day, another pyesa. So ngayong video na ito, pag-uusapan lang po natin yung mga CNC bolts na pwede po natin ilagay sa ating mga Honda Click para nang sa gayon makapagdagdag po tayo ng detalye. Also, iwas kalawang po sila at magaan tanggalin, magaan baklasin dahil maganda po yung pagkakagawa. May mga trim po sila, maganda yung pagkakakat niyan. Hindi po sila mahirap baklasin dahil hindi po sila bumibilog. So yan, itong video na ito medyo magiging raw lang kasi gusto ko lang i-share sa inyo yung mga nailagay na po natin kay Scarlett. Kasi yung pagbili po natin ng mga CNC bolts na ito, mga CNC cut na mga nuts, bolts, paunti-unti lang, katulad na lang ng axle natin, etc. etc. Ituturo ko mamaya. Paunti-unti lang kasi di po natin siya kayang bilhin ng buo. Tsaka paunti-unti ko lang naman siya nailalagay sa motor natin. Kaya naman isa-isahin natin yung pwede natin mabili. By the way, may nabibili ng mga ganito. Halimbawa, pang Honda Click. Isang shop lang siya, tapos pipiliin nyo kung saang parts yung bibili nyo. Halimbawa, sa may axle, sa may hub and mile, yung nut sa likod, nut sa gear bolts, nut dun sa may brake master po natin. So yun, ilalagay ko po yung link ng shop na to para kung sakali man gusto nyo umorder. Dito na lang kayo order. Pipili na lang kayo kung saang parts yung gusto nyo unahin at depende na rin sa budget nyo tulad ng sa atin. So dalawang rason lang naman kung bakit pinili kong maglagay ng mga CNC cut na bolts na katulad nito sa ating motor or kay Scarlett natin. Una, malinis po siyang tignan dahil CNC cut po siya. Ayan, buksan na natin to. Itong nasa harap natin ngayon is para sa brake lever latch drill gear. Tatlong piraso po ito, set na po siya para dito. Ayan dito. Isa, dalawa, tatlo. So yan, papalitan po natin ng ganito yan. Kasi base sa experience po natin sa paggamit ng mga ganitong CNC bolts, specifically SCCM, is hindi po siya kinakalawang yun. Hindi kinakalawang, magaan baklasin tsaka luwagan yung mga bolts natin kasi yung mga ulo po nila is naka special cut katulad niya, no. Ayan, pwede tayong gumamit ng open wrench at makakalso niya po dito kasi may nakalubog na part yan. Magaan tanggalin yun. Yun yung description ko dito. Ayan, katulad niyan. Malinis tignan. So kung nagmo-motor show kayo, kung sinasali nyo sa mga concept-concept yung motor nyo, pwede kayo maglagay nito. Dagdag detalye dahil makinang, maganda siya tignan, malinis tignan. At pangatlo, hindi siya kinakalawang dahil CNC cut nga. So sa mga stock po kasi natin, katagalan, kinakalawang yan tulad nito. May kalawang. Yun dito sa may combi brake natin, ayan, napalitan ko na, pero yung stock niyan, kinakalawang yun guys. Pati yun dito, kinakalawang yun dito sa may brake master natin. So yun dito, bukod sa kinakalawang, bumibilog. Ang hirap tanggalin, so pinalitan ko na rin yan.
Makikita nyo naman sa link na binigay ko kung anong set yung bibili nyo. Halimbawa, pang brake master ba. Naka-indicate naman doon, so hindi kayo manghula ng tornilyong bibilhin nyo. Tulad na lang nito, pang brake system to. So dito yan, dito, dito, dito. So ilan pa sa napalitan ko bukod dito, yung dito. End bar natin, CNC na rin yan. Pati yung tornilyuhan niya, CNC na. Hindi na kinakalawang yan. Also, dito yung axle. Yung axle natin, hanggang dun sa likod, pati yung pinaka gitna niya, CNC. Tsaka may another lock pa siya, oh. Ayan, hindi po siya kinakalawang guys. Hindi po yan kalawang ha. Baka akala nyo kalawang. Hindi po yan kinakalawang, kaya napakakintab. Bumagay po sa CNC concept. So kahit hindi kayo nagsho-show, o kahit for ano na lang para hindi po kalawangin yung mga tornilyo nyo, pwede po kayong gumamit ng mga ganito. Kahit hindi for show. Kasi katagalan, ma-maintenance po yung mga stock parts po natin. Ito hindi ko pa napalitan, pero soon papalitan ko yan ng CNC. Ito, CNC din yan. Kapag tinignan nyo dun sa link, 4 bolts or 5 bolts for this brake system. Ayan, apat po yan. Dito kasi sa Bomb X, apat po yun dito. Tapos may nabibiling lima. So magkaiba po yung sukat nun. Ayan, ito oh. May another lock po siya dito. Napakaganda tignan, napakalinis tignan. So yung mga ibang parts tulad nito, hindi ko pa napalitan. Hindi ko pa napalitan. Dito rin sa airbox, napalitan na po natin yan ng CNC. So pinag-isa ko na po lahat dito sa video na ito para nakita nyo po, makikita nyo po yung napalitan natin kay Scarlett. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5. Alam ko 7 pieces to para sa airbox. Makikita nyo rin dyan sa link. 7 pieces bolts for airbox. Dito naman, kakapalit lang natin recently. Tatlo set po yan para sa gear bolts or gearbox po natin. Gear bolts tawag dyan. So tatlong piraso po yan. Ayan o. Napakalinis tignan. Hindi tulad dun sa stock natin. Medyo nangingitim, kinakalawang, di ba? May nabibili din na CNC nito, hindi pa dumarating. Ayan, ano, bumabagay sa concept natin kay Scarlett. Actually, meron din para sa crankcase natin. Hindi ko pa nabibili. Ayan o. Dito, dito, dito. Pero ito, yung nakalagay sa kanya ngayon is medyo chrome naman, kaya bagay pa rin. Pero soon papalitan natin yan ng CNC Siam. Siam or Siam ba yun? Pati itong tatlong yan. Para maganda tignan. Kahit hindi kayo nagsho-show, pwedeng pwede yan guys. Actually, meron din dito. Tas para sa stock na bolts, merong tatlo dito. Nandito rin yan sa link natin. 3 pieces for muffler tip. Tas for heat guard, meron din kung stock pa yung inyong mga muffler. 2 pieces for muffler heat guard. Ayan, nandito yung mga link niya. Pang forma lang guys, pang detalye. Pati yung mga dito, meron yan.
Meron yan. Ito medyo malaki na to, medyo mahaba. May price lang ng konti pero hindi tulad ng GR5 na sobrang mahal talaga. Ito nasa 100 per piece yung iba, yung iba per set 200, 300. So high-end siya, nasa middle class lang siya pero maganda siya tignan at hindi ganun kasobrang mahal. Ayun o, bumagay siya sa mga concept-concept natin. May nabibili dito para sa muffler, may nabibili dyan. Lalagay ko isa-isa yung pic para alam nyo yung bibili nyo. Kasi talagang recommended ko siya, recommended. Meron din para dito pero yan, hindi ko pa nabibili. Ayun na, naka-Siam bolts din yung mga yan. Alam na alam natin yung hugis ng Siam eh, parang star siya na ganyan. Anim yung ano, anim na uka, nakaumbok. So yun, mga Siam, meron din para dito. Hindi ko pa nabibilhan. Pero yun, isa-isa na natin. Para kung sakali man bibili kayo, makabili kayo. Ayan, dito sa combi brake, ito yung pinaka nagustuhan ko dito. Maraming naghahanap nito. Maglalagay din ako ng link. May plate yan eh, dito sa link natin. Pero ito, walang plate yung nabili natin. Pero ayan, kumpleto dito. Pwede nyong bilhin ng set. Pwede nyong bilhin tig isa-isa yung mga yan. Nandyan yan lahat sa link natin para nagmo-motor show kayo, malinis tignan yung motor nyo, ayaw nyo ma-maintenance or mga lawang yung mga stock bolts nyo, palitan nyo lang ng CNC Siam. So yan, case natin, papalitan natin yung brake lever po natin. So pagkita ko po sa inyo, montage ko na lang po sa inyo yung pagpapalit natin ito. Napalitan na po natin yung luma nating bolts. Kung makikita nyo naman, kinakalawang na. Kung di kinakalawang, nangingitim. Yung isa, nahirapan pa tayo tanggalin. Gumamit pa po tayo ng special tool. Kaya nasugat pa ng bahagya to. Pero yun, gayon pa man, kung sakali mang magpapalit tayo ng brake lever, applicable pa rin to. Magagamit pa rin natin yan. Soon magpapalit tayo ng braking system pala natin, guys. Actually, sa mga bagong motor yan, katulad sa kapatid ko, di naman agad siya nangingitim. Ayan o, maganda pa naman yung kulay niya.
Ay, mga bolts. Pero katagalan talaga sa mga lumang motor na mga 2 years yung tanda or mas matanda pa doon. Ngalawang. Tsaka itong ano, combi brake bolts. Bumibilog yan. Ang hirap tanggalin yan, promise. Goods naman yung stock bolts. Alloy lang nga siya. Kaso, hindi siya makintab, hindi siya malinis tignan. Nasa inyo na kung magpapalit kayo. Ano, katulad nito, ayan yung sa may tornilyo sa grab bar, may nabibili din yan. Di sa atin, balak ko soon kasi kung makikita nyo, kalawang na oh. Kalawang, kalawang. Dahil sa ulan, corrosion. Kalawang, napapalitan din yan. Isama ko na rin po ito sa link guys dahil pinalitan po natin to, wala na tayong video. YSG, napakagandang CNC gas tank cap para sa ating mga motor. Ayan, tinotornilyo lang po yan. May kasamang free na dalawang tornilyo yan. Kung gusto niyo ng ganito, maglalagay din ako ng link. Napakaganda gamitin. Medyo bumigat yung gas tank cap natin. At also, maganda na po siya ikutin. Hindi po tayo masyadong nahirapan. Maganda ikutin yan. Pati yung dito, radiator cover. Ayan. ARM, CNC naman to, so bumagay. Ito, bumagay siya sa kulay nitong Scarlet natin sa balat. May nabibili rin iba't ibang kulay niyan. Pati ito, ayan. Sa atin kasi CNC lang yung concept. Kaya kung makikita nyo, halos CNC lang. Pati nga yung shocks natin, napakaganda, CNC. So yun guys, sa mga gustong order, ulitin ko lang, maglalagay po ng link dito sa description. Kumpleto po yan, may description na rin, may pangalan na rin kung saan nyo po siya balak ilagay para nang sa gayon malinis po tignan yung inyong mga motor, magaan tanggalin, baklasin, at saka higpitan, hindi kayo mahirapan. Also, iwas kalawang. So maraming benefits to. Gagastos lang kayo ng konti, pero sulit na sulit yan. Pang matagalan, for permanent use na rin. Matagal rin malos thread yung mga yan. Ayun, no? Halos pati yung hub and mile natin ha. Meron yan dito sa description sa link. So yun, soon bibilan pa po natin yung mga ibang parts na hindi natin napapalitan ng SCCM CNC parts. Ayun, para na rin po ito sa lahat ng mga nagtatanong about sa mga tornilyo, kung anong size, napaka-hassle po kasing sagutin isa-isa. So yan, dito sa link, meron na po silang pangalan kung saan nyo po siya ilalagay. Kaya kung ano po yung orderin nyo na set, kung para sa combi brake lang, so yun, di na kayo mahirapan sa sukat at sa paghanap. Guaranteed na kung ano yung orderin nyo, yun din po yung darating sa inyo. So yun lang muna para sa video nito. The more click, the more you know, CNC bolts para sa ating mga motor. Linis tignan, no? Bye-bye!